Guys, magandang hapon. Pag-uusapan natin yung iba't ibang uri ng speakers. Importante din to na malaman nyo, lalo na kung mahilig kayo sa sounds or kung hindi man, kung bibili kayo ng speaker na ikakabit sa amplifier nyo. Kasi kung wala kayong idea kung ano ba yung tamang bilhin na speaker tapos bumili lang kayo basta-basta, ikinabit nyo sa amplifier nyo, baka hindi nyo magustuhan yung quality ng sounds. Kaya naman, sa video ito, i-share ko sa inyo yung apat na uri ng speaker na nakakapag-produce ng iba't ibang frequency.
Hello everyone, this is Boboy Vlogs. Don't forget to subscribe.
Meron tayo ditong tweeter, full range speaker, naka two-way. Tapos itong woofer speaker, and then subwoofer. Unahin natin tong tweeter. Ang naipoproduce guys ng tweeter, high frequency, kalansing. Halos lahat guys ng Bluetooth speaker or yung setup sa sounds, mayroong tweeter. Bibihira yung wala. Yung mga maliliit na Bluetooth speaker, yun, walang tweeter yun kasi ang nakalagay doon na speaker, full range speaker na. Pero pag malalaking setup ng sounds talaga, meron yan. Pangalawa, yung full range speaker. Ito kasi yung available ko, merong naka two-way siya, may tweeter. Pero tinakpan ko to nung kinabit ko sa amplifier, parang wala naman, parang display lang to. So, pero yung quality ng sounds niya, okay naman. Mayroon ng bass, may kalansing din, tapos malakas yung vocal. Kaya ako nasabing full range speaker. Ang kaibahan ng full range speaker guys sa lahat ng speaker na nandito, kumbaga, ito lang yung ikakabit mo sa amplifier, okay na yung quality ng sounds. Pero hindi ganun kaganda as compared dun sa naka three-way, yung iwala yung woofer or mayroon ka pang mid-range speaker, tsaka tweeter, tapos subwoofer. Mas maganda kasi yung quality ng sounds nun kaysa sa full range speaker lang. Bitin kasi sa bass pag full range lang. Tsaka sa yung kalansing niya, hindi ganun kaganda. Ngayon, ito namang woofer speaker, ang kulang na lang dito guys pag kinabit mo sa amplifier ay tweeter. Kasi okay na yung quality ng sounds nito. Mayroon ng bass, tapos malakas na yung vocal niya. Ang naipoproduce kasi nito guys, low frequency, tsaka mid. Na iba naman dito sa subwoofer. Ang subwoofer kasi, it, ang madalas na pinagagamitan nito sa mga car audio setups or mga home theater. Kasi ano talaga to eh, powerful bass yung naipoproduce niya. Low ano, frequency. Pero hindi mo to pwedeng ikabit sa amplifier na ito lang. Kasi hindi mo magugustuhan yung quality ng sounds. Puro dagundong lang. <laughs> Mahina yung vocal. Tapos walang Kalansing, di ba? Dito guys, apat na speaker, ang kulang na lang dito ay mid-range speaker. Yung mid-range speaker naman, ano lang, ang naipoproduce nun, puro ano, vocal. Tapos, mayroon ding bass, mahina. Tapos, yung instrumental na speaker guys, parehas lang yun ng woofer speaker. Na hahanay siya sa woofer speaker kasi mayroon ng bass tapos mid. Diba? Dito guys, sa speaker na to, ang madalas na nagagamit itong woofer speaker tsaka full range speaker. Lalo na sa mga Bluetooth speaker. Kasi magastos nga naman kung magse-set up ka ng mayroon pang subwoofer, may mid-range, may tweeter, di ba? Tapos mayroon pang woofer. So kung woofer speaker na lang, tweeter na lang idadagdag mo, okay na yung quality ng sounds. Or kung full range speaker lang naman, pwede na, di ba? So, so yun guys yung kaibahan ng mga speaker. Iba-iba yung quality ng sounds na naipoproduce. High frequency, yung tweeter, tsaka full range speaker. Pero mayroong bass. Yung woofer naman, tsaka subwoofer, low frequency. Ang lamang ng woofer, mayroon ng mid. So, sana may napulot po kayo sa simpleng kaalaman na shinare ko ngayon. Hopefully, mag-subscribe po kayo sa mga may gusto ng ganitong content. Thank you guys and God bless.